Hi, good morning. Welcome to my vlog. Ayan, dito kami sa Currimao. Ang ganda, oh. Ang ganda ng dagat. Ayan, oh, yung nangingisda. Ayan, oh. Saan tayo? Doon? Ang ganda doon, oh. Bilhin kaya natin yung inaano nilang isda, ha? Tilapia ba isda nila? Yun, oh, may ano, oh. Tilapia ba yun? Yun, ang ganda, oh. Ano, ang ganda. Bakit walang tubig?
Mababa ngayon.
Ah, mababa. Pero siguro mamaya.
May time na malalim, may time na mababa.
Ah. Ayun, oh. Bilhin natin yung isda nila. Ang ganda. Oh. Saan tayo upo? Saan tayo upo? Dito? Saan? Napuntahan mo na 'to before? Napuntahan mo na 'to before, di ba? Ay, nadadaanan.
Nagtrabaho kami.
Oh, I see. Ano? Puro bato-bato na, no? Puro bato-bato na siya. Ayan, oh. Yung mga bangka-bangka. Walang tubig, eh. Yan. Doon, oh, sa dagat-dagat na yun, halo. Oh, ang ganda ng ano yun, ano yun? Pambot ba yun? Namiss ko na dun sa amin ni Nona. Ang dami, ang dami. Wow. Awesome. Ganda. Wow. Napuntahan na ba nila 'to? Dito kayo dumadaan? Ang ganda ng mga pambot-pambot, oh. Oh, di ba? Ay, mag-ano ako mamaya, ha? <laughs> Ay, say. Ang ganda-ganda.